Hi guys! Hello! Likas sa tao ang pagiging adventurous. Nais nila na mapuntahan ang isang lugar at sa kanilang pinupuntahang lugar, nais din nilang matutunan kung anong meron doon. Sa mga tao na kumbaga ay hindi makontento na hanggang doon lang sila, kung kaya kung saan saang lugar sila pumupunta. Maliban na lang doon sa mga taong talagang doon na lang talaga sila. Kumbaga, hindi na sila umaalis doon sa kanilang lugar. Basta kontento na sila na nandun na lang sila. Subalit sa taong adventurous na katulad ko, hindi mo mapipigilan yan kung saan yan gustong pumunta upang matuto ng mga bagay-bagay na gusto niyang matutunan. May mga tao kasi na may mga dream, yung tinatawag nating may mga gusto sa buhay na nais nilang makamtan. Like, for example, pupunta sa ibang bansa. Yung iba ay para mag-tour, yung iba naman ay para magtrabaho. So yung iba ay dahil hindi sila, sabihin nating, makontento sa kinikita nila sa Pilipinas. Yan, pupunta sila sa ibang bansa upang doon ay magtrabaho. Naranasan ko rin yan. Okay, nagtrabaho rin ako. At sa pagtatrabaho ko sa Shanghai, China, ay doon ko natutunan at doon talaga ko pinilit ang sarili ko na kailangan matutunan ko yung kung paano makipag-communicate sa mga Chinese. At yun ang gusto kong ituro sa inyo sa video ito. Subalit bago ang lahat, nais ko munang ipakilala ang aking sarili sa inyo. Ako si Teacher Bernice, teacher by profession dahil tapos ako ng BSE. And then, nagtrabaho din ako sa ibang bansa as OFW. Pero ang trabaho ko doon is an office assistant. Yung company na pinagtrabahuhan ko is Golden Pfennig Shanghai Office. So, ibig sabihin, under kami ng German company.
Dahil doon ay mayroon din akong kasama na isa rin siyang Chinese or isa siyang Chinese at eto ako, isang Filipina. Siya yung sumasagot kapag ka-Intsik na yung nagtatanong or tumatawag. Pero kapag nag-ring ang telepono, ako yung unang dadampot noon. Kapag Intsik, ibibigay ko sa kanya. Okay, pag hindi Intsik, ako. Pero dumating yung time na naghanap siya ng ibang trabaho na mas mataas ang sweldo. So, naiwan ako mag-isa. Kung kaya't nilapitan ako ng aking boss, ng aming pinaka-manager, na sabi niyang ganon is, may problema ba? Kasi wala ka nang kasama dito. Wala nang kumbaga ay sasagot para sa mga Intsik. Sabi ko, no problem, sir. Pero may hihilingin lang po sana ako sa inyo. Kasi tinanong niya kung kaya ko nang mag-isa. So far, sir, hindi ko pa siguro masasabing kayang-kaya ko na. Subalit kung pagbibigyan niyo ako ng pagkakataon na makapag-aral kung papaano magbasa, magsulat, at paano makaintindi ng Intsik, at makipag-communicate kahit sa pagtawag man lang sa cellphone or telephone, ay makakasagot ako ng konting Chinese. Sabi niya, walang problema. Sabi niya, maghanap ka kung saan school mo gustong mag-aral at sabihin mo sa akin kung magkano yung magiging tuition fee at ako nang bahala sa iyo. So dahil doon, tuwang-tuwa ako, syempre. So, nabanggit ko ito doon sa kasamahan kong Pilipina kasi may dalawa akong kasamang Pilipina. Tatlo kami na nagtatrabaho na galing dito sa Pilipinas. Although yung isa ay nakapangasawa ng German, pero Pinay naman siya. So sabi niya, sige ate, i-grab mo na, grab mo na. Kung gusto mo, tulungan ka pa namin na maghanap ng school sa online at magtanong-tanong kung saan ang magandang school na pwede mong pasukan. Sige, grab mo, i-grab mo na. So kumbaga, sa pagkakataong yun eh, kumbaga ay masaya rin ako kasi kung sa iba yun, di ba? Maiinggit, ganun. Pero sila hindi, mabait talaga sila. So, dahil ako yung mas matanda sa kanila, so sabi niya, sige ate, i-grab mo na yan, maganda yan ate. So hanap sila ng mga school na kung saan ang maganda. Sabi ko, huwag masyadong mahal, nakakahiya naman. So, sabi niya, ganito, ganito, hanapin mo. So, naghanap ako sa online at nakakita ako ng school, tapos binigay ko kay sir. Nagsulat ako kasi sabi niya kailangan ay sumulat ako. Binigay ko sa kanya, ang ginawa niya ay sumulat siya sa secretary niya at saka doon sa, alam mo yun, nagpapaluwal ng pera, ganon. Hindi nagpapaluwal, yung kumbaga yung naglalabas ng pera naman ng company, ganon. So, nagbigay siya ng memo na bigyan ako ng pera Pangbayad ko sa tuition fee ko sa pag-aaral ko ng Chinese. At saka ng pambili din ng libro. Kung kahit masayang masaya ako, kaya natuto ako. Now, kaya ako nandito, ay gusto kong ituro din sa inyo kung ano yung natutunan ko. Kung ano yung nalalaman ko, gusto ko ring ituro sa inyo. Papaano magbasa ng pinyin, ng Chinese character, pwede ko po yung turo sa inyo. At kung papaano makipag-communicate, pwede ko rin pong ituro yun sa inyo. At kung papaano sumulat. I'm not expert. Hindi po ako bihasang-bihasa pagdating sa ganyan. Pero I assure you na I can help you kung papaano po ang, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, magbasa, magsulat, at makipag-communicate. Ano po? So, sa next video ko po, ay abangan nyo doon yung aking ituturo sa inyo, step by step lang. Pero alam nyo ba na depende kasi yan sa mga tono. Mayroong pataas, mayroong pantay, mayroon yung paganon, pababa, tapos pataas. And then mayroon yung sabihin natin pinaka-neutral na binabanggit. At kapag nagkamali ka sa tono mo, mali na rin ang ibig sabihin nun. At yun ang ituturo ko sa inyo sa next video ko. So hanggang dito lang muna. Bye for now! Ito ang inyong teacher, Bernice, nagsasabing, ingat po kayong lahat. May God bless us all. Bye!